Kakaibang booking ito mga boss. Nag-book sa akin si customer. Siya ang nakalagay sa pick-up at siya din ang sa drop-off.
Lalamove? Wala kayong contact doon sa ano, sir? Sa drop off?
Ako na lang ano. Nakamotor din naman ako. Nasira kasi yung ano.
Medyo na-confused ako dito dahil meron naman siyang motor na dala. Pero nag-book pa din siya ng Lalamove, hindi ko na lang tinanong.
Sinong kukontakin doon, sir?
Hindi, ako rin yan.
Sa drop? Ah, ikaw rin?
Pupunta rin ako doon.
Ah.
Sabi niya ay susundan niya na lang ako papunta sa drop-off.
Sige, sir. Saan tayo, sir? Sa harap? Ay, pala kayo.
Nakarating na ako sa drop-off at kasunod si customer at siya din ang nag-receive ng delivery at siya din ang nagbayad.
Dito na, sir? Dito na?
Nakaka-confused lang dahil may motor naman siya at bakit niya pa pinalalamove.
Ah. Thank you.
By the way, share ko lang mga boss, paki-like and share naman mga boss ang aking Facebook page. Salamat sa panonood.